Hello! Nandito kami ng baby ko ngayon, nakatambay sa labasan. Gandang araw everyone, gandang hapon. Dito ang baby ko, sayang-saya. Ito si mami. Tuwan-tuwa. Dito po kami sa labasan. Tambay, baby. Saya! Uy, no, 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 saya! Walang pagsigla ng saya. Usok. Walang pagsidla ng saya ng baby ko. Dito kami sa labasan. Yan. Tambay muna bago matulog. Ang baby ko latsi. Usok. Usok dito sa may simbahan. Ah. Doon. Doon. Damangga. Ito, andito na. Ang ganda ng mga sasakyan. Masaya na naman ng baby. Nakatambay na naman sa labas ng bahay. Hello, baby! Saya ng baby, ah! Lagi na lang tambay ang baby niya, Arn. Gusto lagi nasa labas. Saya, ah. Saya palakpak ng palakpak. <laughs> Hindi na, ayan o. Wow. Usok. Sisipunin tayo mamaya. Bulaga! Mature! Mature, mature! Eh. <laughs>